Bigla nga kami natakot at nagulat sa atake ng Rimuranon.
Nagalag, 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 nagalag.
Nagalag, nagalag, lag. At dahil nauna na si Don at saka si Kim sa lugar, bali sumunod lang kami ni G M. Bali nahirapan pa nga kaming hanapin yung exact location. Buti na nga lang talaga nakasalubong namin si Kagawad G R Duran. Sa sobrang init ng ulo ko, hindi ko na mapigilan. Agad ko nang sinimulan na interviewin si Kagawad Duran. Ito nga kasing si Google Map kung saan saan kami tinuturo. Cobra po sa nahiling.
Cobra da.
Base nga sa salaysay nitong si Kagawad, marahil ay yung banakaw nito. Pag sinabi pa naman na banakaw na ay talagang nakakatakot ito.
Yung pinasukan daw na ano ng cobra, pig para gurudak ninda.
Ah, okay, okay po.
Tapos di man mahanap, kaya naghihingi ng tulong.
Dito nga sinimulan namin yung mahaba-habang lakaran. Ito pa namang si G M, wala tong inuurungan. Di bali nga daw mahaba yung lakaran, basta mayroong isnakan. Pagdating nga sa lugar, wala nang sinayang na sandali. Kagad na namin itong sinimulan. Sa paghukay ko nga dito, hindi ginto yung lumabas, kundi isang uri ng bakas para dumami yung ahas. At alam kong di kayo matutuwa dahil galit kayo sa ahas. Muntikan ko nga tamaan itong itlog ng ahas.
Maano dapat hindi di ma-flip. Tulo lang.
Hindi
Po.
Hindi, pwede hayo pa.
Ayan. At dito nga pag mayroong bakas, sigurado mayroong ahas.
Yan. Yan, Rimurano nang naglan.
Galit na galit nga itong walang kamandag na ahas dahil mayroon siyang itlog dito. Dahil may nakita na kaming walang kamandag na ahas, pinagpatuloy ang paghanap sa makamandag na kobra. At dito nga nakakita na ng bakas ng makamandag na kobra yung isa nating kasama. Kapag ka nga mayroon nga ang bakas, mas madali natin malulukit yung ahas.
Posta na, oh. Cobra yan oh.
Spitting cobra!
Cobra yan din oh.
Spitting cobra yan! Spitting cobra!
Philippine Cobra yan.
Piting cobra. So nagkagong sa kamalay. Nagugas mo dyan ay. May cobra sa baba.
At sa ginawa namin pagpapausok, mas madali namin napalabas yung cobra.
Uy, nagalag, nagalag, nagalag.
Nagalag, nagalag, lag.
Nagalag.
Ingat, ingat, ingat.
Yan na, yan na.
Cobra, cobra, cobra.
Cobra, ayan ang cobra. Ayan na.
Cobra, cobra.
Oh, sakit.
Nagalag, nagarudo.
Ibot sa ibang payo.
Salog.
Cobra, cobra, salag.
Ay, salog ng flooring.
May tiktikan taga nito ito, ito, tas.
Kwarto. Yan na, dyan na.
Uy, balay, butak na sa kwarto. Sa kwarto na.
Medyo nahirapan nga kami dito dahil sumiksik sa flooring. Ang mga ahas pa naman ito ay mahilig magsiksik sa mga butas-butas. Na lubos na nakakabahala kung ito'y makakatakas. Sinubukan ko naman tulungan itong ating handler para hindi kami matakasan. Kasi lubangan delikado at nakakatakot kung ito'y makakalpas pa. At isa rito sa mga iniwasan ng aming grupo, baka ito'y makatuklaw pa.
Sa, nagbabalat pa pala siya.
Philippine Cobra. Sako-sako.
Yan ay, pakita ko sa ano, kamandag. Oh, tanggalan ta, naitabagan. Delikado kita dito.
Ay, ang binom na.
At pagkatapos tanggalan ng handler namin ng kamandag, ilalagay na namin ito sa sako. At isa sa mga safe na paraan bago namin ilagay sa sako ang nakuha naming cobra, ay tinatanggalan muna namin ito ng kamandag. Isa ito sa safety paraan. Kapag ka nagkamali at natuklaw kami, ay dry bite na lang. Dahil kung hindi namin ito milking, delikado para sa amin. At dahil nakuha na natin yung cobra, tuwang-tuwa itong si G M. Dahil makapagpapahinga na siya sa paghukay.